Kailangan pa rin namang makipagtulungan si Janet Lim-Napoles sa investigasyon sa PDAF scam. Sa kabila na hindi pinagbigyan ng Ombudsman ang kahilingan nito na maibigyan ng immunity. Ito ang balita ni Joan Nano.
Sa tingin ko, hindi si Mrs. Napoles, kung hindi niya ibibigay yung mga supporting documents na yan, paano niya mapuprove na totoo lahat yung mga sinasabi niya? So makakatulong sa kanya if she thinks na totoo ang kanyang mga sinasabi doon sa dalawang affidavits, ay kailangan mag-cooperate siya na dapat magbigay siya ng pruweba other than her words.
Ito ang pahayag ni Justice Secretary Leila De Lima sa posibilidad na hindi na makikipagtulungan si Janet Lim-Napoles sa investigasyon ng PDAF scam matapos na hindi pagbigyan ng korte ang hinihingi nitong immunity. Ayon sa kalihim, kinakailangan pa rin na ibigay ni Napoles ang mga dokumentong hawak niya na makatutulong sa investigasyon ukol sa PDAF scam. Dagdag pa ni De Lima, patuloy pa rin na isasagawa ng DOJ at NBI ang vetting o background check at wala silang nakikitang anumang magiging epekto sa investigasyon.
Walang epekto yon kasi ang pinaka objective ng vetting namin is precisely to find out kung alin dyan ang mga totoong alegasyon ni Mrs. Napoles. Para kasi nga naging masyadong na-occupy ng public discussion yung mga affidavits niya na nagkaroon ng sari-saring reaction from some of those na inimplicate niya dun sa kanyang dalawang affidavit. So, nag-cause ng confusion.
Ikinatuwa rin ni De Lima ang naging desisyon ng Ombudsman na tanggihan ang isinumiting motion for reconsideration na inihain ni Senator Juan Ponce Enrile, Senator Jinggoy Estrada at Bong Revilla.
We are very, very pleased about this development. Inaasahan naman po talaga natin na isusustain ng Ombudsman yung finding talaga nila of probable cause at i-deny yung mga motion for reconsideration. Dahil kumbinsidong-kumbinsido naman po talaga tayo na may probable cause. In fact, it's even more than probable cause yung mga ebidensya na i-share natin with the Ombudsman.
Kumpiyansa pa rin si De Lima na mayroon siyang matibay at sapat na ebidensya sa kasong plunder na kinakaharap ng tatlong senador sakaling hindi na magbigay ng testimonya si Napoles.
Still very high because we maintain that really we have sufficient and strong evidence na can hold in court. Confident po tayo, intact naman ang mga whistleblowers, nandyan yung mga dokumento, so malakas po ang mga kaso.
Joan Nano, UNTV News Worldwide.